Sa likod ng mabilis na pag-usad ng mga sundalong Nazi, sa bawat martsa na tila walang kapaguran, at sa bawat tagumpay ng Blitzkrieg na dumurog sa depensa ng kalaban, may isang bagay na hindi agad mapapansin. Hindi ito bagong sandata o mas mahusay na taktika. Ito ay isang maliit na tableta, isang kemikal na nagpapalakas ng loob, nagpapawala ng takot, at nagtutulak sa katawan na lampasan ang sarili nitong hangganan. Ito ang Pervitin, ang itinuturing ng ilan bilang chemical courage ng mga sundalo ni Hitler. Sa bidyong ito, bubuksan natin ang lihim na kasaysayan sa likod ng droga na muntik nang nagpabago ng digmaan. Noong sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, may isang tanong na tahimik na gumapang sa mga pasilyo ng Nazi High Command. Paano nila malalampasan ang likas na limitasyon ng tao sa digmaan? Hindi sapat ang armas, tangke at estratehiya. Kailangan nila ng sundalong hindi napapagod, hindi natatakot, at hindi natutulog. Ang sagot sa kanilang problema ay isang maliit na tableta, ang Pervitin, isang uri ng methamphetamine na unang ibinenta bilang pampasigla sa mga karaniwang tao, mga housewife, estudyante at manggagawa. Mabibili ito sa mga butika ng walang reseta at pinapalabas sa mga ads bilang solusyon sa pagod at kakulangan sa konsentrasyon. Ngunit sa ilalim ng kaswal na anyo nito, may taglay na kapangyarihang hindi pa lubos na nauunawaan. Agad itong napansin ng mga siyentista ng Nazi military. Si Dr. Otto Ranke, isang eksperto sa pisyolohiya, ang naging pangunahing tagapagsulong ng paggamit ng Pervitin sa larangan ng digmaan. Matapos ang ilang eksperimento sa mga opisyal, naniwala siyang ang droga ay makakatulong upang mapanatili ang lakas ng mga sundalo sa loob ng higit sa 2 araw ng walang pahinga at walang antok. At ganoon nga ang nangyari. Sa pagsalakay ng Germany sa Poland noong 1939, ipinamigay ang libo-libong tableta ng Pervitin sa mga sundalo ng Wehrmacht. Sa kampanya sa France, mas dumami pa ito. Sa loob lamang ng ilang buwan, mahigit 35 milyong tableta ang naipamahagi. Naging bahagi ito ng estratehiyang Blitzkrieg, isang mabilis at mapanirang atake na umaasa sa tuloy-tuloy na kilos at disoras na mga pagsalakay. Ang mga sundalo ay parang mga makina, nagmamartsa ng 50 hanggang 80 kilometro sa isang araw, gising ng 48 hanggang 72 oras at hindi nagpapakita ng takot. Sa labas sila'y perpektong mandirigma, ngunit sa loob unti-unti nang kinakalawang ang kanilang isipan. Hindi nila alam ang tagumpay na iyon ay may kabayaran.
Sa una, kakaunti lang ang nakakaalam. Ang paggamit ng Pervitin sa mga sundalong Aleman ay hindi isinisigaw ng propaganda. Bagamat legal ito sa simula at bukas na ibinebenta sa mga parmasya, hindi agad nabigyang pansin ang lawak ng gamit nito sa larangan ng digmaan. Sa paningin ng publiko, ang tagumpay ng Blitzkrieg ay simpleng resulta ng disiplina, estratehiya at modernong kagamitan. Ngunit habang tumatagal ang digmaan, nagsimulang mapansin ng mga doktor, opisyal at maging ng intelligence community ng mga Allied Powers ang kakaibang asal ng mga sundalo ng Nazi. May mga ulat ng labis na enerhiya, walang pagod na pagmamartsa at pag-atake sa mga oras na karaniwang tulog ang mga kalaban. Sa mga nasamsam na sulat at tala ng mga sundalo, lumabas ang mga kwento ng paggamit ng tabletang nagpapalakas at nag-aalis ng pagod. Ang isang pangunahing boses sa likod ng programang ito ay si Dr. Otto Ranka. Sa mga isinapublikong ulat matapos ang digmaan, lumitaw na siya mismo ay nagsagawa ng mga eksperimento gamit ang Pervitin sa mga opisyal at sundalo. Ayon sa kanyang tala, ang droga ay kayang magpanatili ng konsentrasyon at pisikal na lakas sa loob ng halos 2 araw na walang tulog. Iminungkahi niya na ito ay maaaring gamitin upang palakasin ang performance ng buong hukbo. Formal na kinilala ng mga Nazi medical officials ang potensyal ng Pervitin bilang tulong sa opensiba at noong 1940 sinimulan itong ipamahagi ng maramihan. Ngunit habang ginagamit ito, lumitaw din ang mga babala. May mga ulat ng side effects gaya ng pananakit ng dibdib, biglaang pagkaubos ng lakas at hallucination sa ilang sundalo. Kaya't sinubukang kontrolin ang distribusyon, ginawang by prescription lamang ang gamot. Subalit sa harap ng tagumpay ng Blitzkrieg, maraming opisyal ang nagpatuloy sa paggamit nito kahit labag na sa panuntunan. Sa mga sumunod na taon, lalo pang naging malinaw ang lawak ng programa. Mula sa mga dokumentong nasamsam ng Allied Forces hanggang sa mga imbentaryo ng kumpanyang Temmler Werke, unti-unting nabuo ang larawan. Ang Nazi Germany ay gumamit ng stimulant drugs hindi lang para sa suporta, kundi bilang bahagi ng mismong estratehiyang militar. Habang ginagamit ng Nazi Germany ang Pervitin para sa kanilang mga sundalo, hindi rin nagpapahuli ang kanilang mga kalaban. Sa panig ng Allied Forces, partikular sa Estados Unidos at Britanya, ginamit naman ang isang uri ng amphetamine na tinatawag na Benzedrine. Ang Benzedrine ay unang inilabas ng dekada 30 bilang decongestant o gamot para sa hika at baradong ilong. Ngunit nang mapansin ang epekto nito sa alertness at energy levels, mabilis itong nirepurpose bilang stimulant para sa mga sundalo at piloto. Ibinibigay ito sa anyo ng mga kapsula, tableta o minsan ay sinisingot sa pamamagitan ng inhaler.
Sa mga sundalong Allied, lalo na sa mga piloto ng Royal Air Force, malaki ang papel ng Benzedrine sa pagpapanatili ng gising at focus sa loob ng mahahabang misyon sa ere. May mga flight na tumatagal ng mahigit 10 oras sa madilim na gabi kung saan nakasalalay ang buhay sa hindi pagtulog. Ginamit din ito sa mga paratrooper at ground troops bago ang mahabang operasyon, gaya ng D-Day invasion. Ayon sa mga tala, ang British Army ay bumili ng milyon-milyong Benzedrine tablets sa panahon ng digmaan. Sa Amerika, inilaan ito ng US Army Medical Corps bilang opisyal na bahagi ng alertness kits para sa mga pilot at bomber crews. Gayunpaman, may malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng paggamit ng Pervitin ng Nazi at Benzedrine ng Allied Forces. Una, ang Benzedrine ay isang amphetamine, habang ang Pervitin ay isang methamphetamine. Mas malakas at mas matagal ang epekto ng huli. Pangalawa, ang paggamit ng Benzedrine ay karaniwang nakatuon sa mga piling unit gaya ng Air Force at Special Operations. Hindi ito ipinamigay sa buong hukbo gaya ng ginawa ng Nazi sa Pervitin. Pangatlo, sa mga bansang gaya ng UK at US, may mga aktibong pagtugon ang mga medikal na opisyal sa mga side effects. Bagaman may mga kaso ng dependency at overuse, mas maaga itong naitala at kinontrol. Ang ilang ulat mula sa US Army ay nagsasaad ng pagbabawas sa dosage at kalaunan may mga panukalang ihinto ang paggamit sa mga non-critical missions. Gayunpaman, hindi maikakaila na parehong panig ng digmaan ay gumamit ng droga upang mapalakas ang performance ng tao. Sa isang pandaigdigang digmaan na umaabot ng araw, linggo at buwan ng mga operasyon, natural lang na hanapin ng mga komandante ang paraan upang manatiling gising, alerto at determinado ang kanilang mga tauhan. Kung sa Nazi Germany naging bahagi ng sistemang militar ang droga, sa Allied Forces naman ay naging tactical support. Ginagamit kung kinakailangan at kadalasang may kasamang medical oversight. Ang paggamit ng Benzedrine ng Allies ay hindi naging sentro ng estratehiya, ngunit ito rin ay naging mahalagang sangkap sa pagpapatuloy ng operasyon, lalo na sa mga critical missions na umaasa sa tibay ng isip at katawan. Ang paggamit ng Pervitin at iba pang stimulant sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig ay nagbigay ng agarang benepisyo sa mga sundalo. Mas mahaba ang oras ng operasyon, mas mataas ang antas ng pisikal na tibay, at mas mababa ang takot sa harap ng panganib. Ngunit habang tumatagal ang paggamit ng mga gamot na ito, nagsimulang lumitaw ang mga epekto na hindi kayang itago ng disiplina o propaganda. Isa sa mga pangunahing epekto ay ang tinatawag na crash, ang matinding pagbagsak ng enerhiya at mental alertness pagkatapos humupa ang bisa ng stimulant.
Maraming sundalo ang hindi makakilos ng normal matapos ang sunod-sunod na araw na paglalakad, pakikipaglaban at kawalan ng tulog. Ang dating mabilis at matapang na kilos ay nauwi sa labis na pagod, pagkalito at kawalan ng koordinasyon. Bukod sa pisikal na pagkapagod, lumitaw din ang mga mental side effects. Ayon sa mga tala mula sa German military doctors, may mga sundalo na nagsimulang makaranas ng delusion, hallucination at extreme anxiety. Ang kakayahang magdesisyon ng tama ay naapektuhan at may mga kaso kung saan ang mga opisyal ay naging iritable, impulsive o paranoid matapos ang matagal na paggamit ng Pervitin. Sa mga mas malulubhang kaso, naging dependent o nakaasa na sa droga ang ilang sundalo. Sa kawalan ng access sa tableta, ilan sa kanila ay nakaranas ng withdrawal symptoms gaya ng depresyon, pananakit ng katawan at matinding pagkalito. Sa Eastern Front, may mga ulat ng sundalo na nagpatuloy sa paglalakad o pakikipaglaban kahit may sugat na. Hindi dahil sa lakas ng loob, kundi dahil hindi na nila nararamdaman ang sakit dulot ng droga. Sa bahagi naman ng Allied Forces, bagaman mas mababa ang dosage at hindi kasing laganap ang paggamit ng Benzedrine, may mga katulad ding naobserbang epekto. Ang ilang piloto ay nakaranas ng pagkahilo, pagkabigo sa focus at panghihina ng katawan matapos ang labis na pag-inom. May mga naitalang kaso ng dependency bagamat agad itong inaksyonan ng Military Medical Corps. Sa pagtatapos ng digmaan, ang paggamit ng stimulant drugs ay naging bahagi ng mas malawak na pagsusuri sa mental at pisikal na epekto ng Total War. Para sa libu-libong sundalo, ang digmaan ay hindi natapos sa pag-uwi. Ang ilan ay patuloy na nakaranas ng hindi maipaliwanag na nerbiyos, insomnia o kawalan ng gana. Para sa kanila, ang epekto ng droga ay hindi pansamantala. Ito ay naging bahagi ng kanilang katawan at alaala. Ang paggamit ng stimulant sa digmaan ay maaaring epektibo sa maikling panahon, ngunit sa huli, ang katawan at isipan ay may hangganan. At ang pagsubok na lampasan ang limitasyong ito gamit ang kemikal ay may kapalit na hindi agad nakikita, tahimik ngunit malalim. Ang kwento ng Pervitin ay isang paalala. Ang digmaan ay hindi lang laban ng armas, kundi ng katawan, isip at moralidad. Kung ikaw ang nasa gitna ng digmaan at nakakaramdam ng pagod, gutom at takot, gagamit ka rin ba ng kemikal para lang manatiling buo? Sa oras ng matinding pangangailangan, ano ang kaya mong isakripisyo para sa tagumpay?